Ito, interview natin to. Si, si Jom.
Sino?
Parang, ito si Jom.
Job!
Jom.
Si Jom, para ang lakas nung dating nung kanina, nung pagpasok pa lang, nakapansin ko na talaga eh. Iba yung kanyang, yung angas, yung tindig, yung forma, iba si Jom.
Bakit, bakit, paano mo nasalalaman?
Jom, ano ba ang pinagkakabalan sa buhay?
I'm I'm a virtual assistant.
Ah.
Virtual assistant.
Hindi, masyadong malakas ang boses mo, ibulong mo pa ng konti.
Virtual assistant. Oo. Ano, ano, ano?
<laughs> Virtual.
Yes, I'm virtual assistant.
Tista.
Let's go!
Ah! Kamusta naman kayo sa Itchy Worms?
Yeah!
Okay kayo?
Hindi siya yan!
Hindi si Jobs yan!
Nandito ako, Chang!
Ito si Jom, oh!
Ah!
Chang!
Chugs!
Si Jobs yan.
Ikaw pala.
Nandito ako, Chang!
Sorry, sorry, Chugs.
Oo.
Si
Hindi ako
Sorry.
Job.
yan!
Sorry, sorry.
Si Jom yan.
I love you, Chang!
Ah, kam- kamusta naman kayo ni Lassie?
I love you too.
Ay.
Bakit sila?
Hindi si M C yan!
Ay, sorry!
Tia!
Si M C, oh, nandito kami, oh!
Hindi. <laughs>
Nandito kami!
Katabi kasi kayo. Oh, yeah.
Job, kamusta? Medyo okay naman ba ang swelduhan sa isang virtual assistant?
Pagiging virtual assistant.
Well, for now, it depends sa client kasi um, some of them are offering three dollars per hour. Um, like me, uh, nasa ano ako, nasa entry level which is three dollars per hour, pero dalawa yung client ko. So, thankful naman, nakaambag tayo sa lavish lifestyle.
Oh.
Ah!
Yeah, yes.
<laughs> Gaano ba
Ah.
Kahit pa paano.
kahirap yung pagiging virtual assistant? Kasi di ba iba yung oras niyan? So kadalasan puyat ka.
Yes, yes. Uh, one of the main factor is the time zone.
Oo.
Okay.
Um, mas ma- kaya pansin niyo sa B P O ang daming perks like H M O
Mm.
Oo.
kasi malakas talagang makasira ng immune system ang puyat. So, kaya kami tinatawag na bayaning puyat kasi
Oh, yes.
Bayaning puyat.
yes, kami.
Oo, yung
Bayaning
Oo. Kasi
oras eh.
puyat.
nag-a-adjust sila sa oras eh,
Oh, nagpapalakpakan.
Palakpakan natin yung mga
di ba?
Parang maraming virtual assistant dun
bayaning puyat.
Marami dito.
ah.
Ayun, oh.
Oo.
Oo.
Yung lumalaban ng patas
Papatayo pa sila.
Correct.
Yes.
kahit madaling araw.
Yes. Di ba rin na magsakripisyo ang health?
Tunay po, tunay yan.
Pero ang advantage naman niya, nasa bahay lang.
Oo.
O, nasa bahay lang naman.
Yes, nasa bahay lang. Yes, nasa bahay lang ako.
So at least parang pwede ka pang gumawa ng mga bagay-bagay para sa bahay mo.
Oo. Yes.
Yes.
Di ba?
Pwedeng ma-in love.
Yes!
May time for love?
Ay, bu eto. Mukha nga in love dyan eh.
Oh. Oh, inspired, Jom.
Mukhang inspired ka, Jom.
Yes.
Bakit? Bakit ka in love? Bakit ka inspired?
Um, nung June this month, nag-propose ako sa partner ko.
Oy, wow!
Oh!
Yes.
June this year.
Grabe naman.
Pwede ko babatian? Okay lang.
Pwede naman.
Oo, sige, go.
Um, shout out sa pinakamamahal kong um, future wife, Rachel Perez Clemente. Mahal na mahal kita.
Ay!
And deserve mong pakasalan dahil um, deserve mong pakala- pakasalan dahil nandiyan ka sa zero days ko.
Oh.
Wala tayong makain, nandiyan ka. So wala tayong makain, pag meron na, sabay, kitang, sabay tayong kumain.
Oh.
Wow.
Ah.
Ilan taon na kayo ng jowa?
Um, four years and counting.
Four years.
Yeah.
Four years.
Bakit ka nag-decide parang sinabi, eto na siya. Eto na yung babaeng gusto ko makasama habang buhay.
Um, kasi Kuya Ubong, ano eh, um, ma- sobrang rare na makakita ng
Medium rare ba to?
<laughs>
Ah,
<laughs>
Steak
Rare na
hindi.
yun.
rare.
I mean,
ah rare.
Steak
sobrang, so,
Rare na rare.
yun.
Bihira yung ganun, ah.
Oo.
sobrang rare ng taong tatanggapin ka or
Yeah.
Anong breed ba yun? Ba't rare? Hindi, hindi, joke lang, joke lang.
<laughs> Yung sabi mo, zero days.
hindi. Yeah, zero days.
Zero day, oh.
Oh.
Um, naalala ko lang, kwento ko lang mabilis. Um, way back na sa Batangas kami, may time na hindi kami kumain.
Mm.
Uh, may time na wala kaming pera. But nagstay siya sa akin.
Oo.
Nandun siya sa lahat. Then,
Wow.
Oo.
Ano pang hahanapin kong iba, di ba?
Correct.
Tara,
Siyempre.
Naman.
tama.
Then yun, um, sa, kaya ipagsisigawan ko sa buong mundo, mahal na mahal ko yung future wife ko.
Wow.
Yes.
At congratulations sa
Congrats and
Thank you, thank you,
in
best wishes
thank you.
advance, ha?
in advance.
Best wishes. At sana, sana, makuha mo ang jackpot prize para naman maganda-gandang, para naman naka-ready ka na pagdating
Yes, para sa wedding.
Yes,
ng wedding.
Oo.
pampakasal yun, oh.
Di ba?
Yes, yes, yes.
Pangkasal. Oo. Ang ba- kailan po ba balak?
Um, kung makakuha ka man ng jackpot, claim na natin, um, baka this December. Pero pag hindi naman, um, March
Wow.
Oo.
next year.
Mm-mm.
Wow. Good luck, ha?
Ano bang theme song nyo?
Um, team song po namin is, actually wala kaming team song, pero um, palagi ko lang sa kanyang um, kinakanta yung ano, yung um, <laughs>
Laklak.
Hindi!
Bakit laklak?
Laklak! Bakit laklak?
Laklak.
Bakit laklak?
Eh.
um, kanta ng Boyz two Men nung um, Bended Knees.
Ah.
Da,
Ah, On Bended.
Oo.
ah, on bended knee.
Alam mo yun eh.